May kasabihan ng mga doktor, ang unang senyales ng pagtanda ay hindi sa mukha o kamay, kundi sa mga binti. Ngunit karamihan ay hindi ito napapansin hanggang sa magsimula silang mawala ng balanse, manginig sa pag-akyat ng hagdan, o mahingahan sa paglalakad ng maigsi. Dumarating ito ng tahimik, ngunit nagsisimula sa isang simpleng bagay tulad ng hindi pagkuha ng tamang nutrients. Ang totoo, ang iyong mga binti ang nagdadala ng bigat ng iyong kalayaan. Sila ang nagpapahintulot sa iyo na tumayo, gumalaw, maglakad, mamili, magluto, sumayaw, at kahit yakapin ang iyong mga apo. Kapag humina ang iyong mga binti, madalas kasunod nito ang pagkawala ng iyong kalayaan. Kaya ang video na ito ngayon ay hindi lamang mahalaga. Maaring ito ay lubhang kailangan. Ibabahagi namin ang apat na simpleng pagkain na lihim na inirerekomenda ng mga doktor para panatilihing malakas at maasahan ang iyong mga binti habang tumatanda. Hindi ito mga magic pill. Ito ay tunay, buong pagkain na maaari mong bilhin sa iyong lokal na grocery store ngayon. Bawat isa ay sumusuporta sa iyong mga binti sa iba't ibang paraan. Lakas ng kalamnan, kontrol ng nerbyo, galaw ng kasukasuan, o densidad ng buto. Hindi ito mga uso o mamahaling supplement. Ito ay batay sa maraming taon ng pag-unawa kung paano tumatanda ang ating katawan at kung ano ang pinakamahalaga nito. Kung nakakaramdam ka ng medyo mabagal, kulang sa kumpiyansa, o takot na mahulog, ang video na ito ay para sa iyo. Hindi ka sira, kulang ka lang sa ilang mahahalagang bagay na tahimik na hinihingi ng iyong mga binti. Kaya manatili ka sa amin hanggang sa dulo. Ang ikaapat ay maaaring magulat ka at ito ay isang bagay na maraming tao ang maling kinakain. Tara, simulan na natin. Una, salmon at pagpreserba ng kalamnan. Kapag iniisip mo ang pagpapanatiling malakas ng iyong mga binti, maaaring diretso kang mag-isip ng ehersisyo at iyon ay mahalaga. Ngunit may isang pagkain na tahimik na sumusuporta sa iyong mga kalamnan sa paraang hindi kayang gawin ng kahit anong gym, ang salmon. Ang matabang isdang ito ay puno ng omega three at ang mga malulusog na tabang ito ay hindi lamang tumutulong sa iyong puso, tumutulong din ito na pigilan ang pagkasira ng kalamnan. Pagkatapos ng edad na animnapu, natural na nagsisimulang mawalan ng kalamnan ang iyong katawan ng mas mabilis. Bahagi lamang ito ng pagtanda.
Ngunit pinababagal ng salmon ang pagkalos na iyon. Ginagawa ito ng tahimik, walang pagtatanghal, pagkain isa-isa. Isa sa mga dahilan kung bakit nangingibabaw ang salmon ay dahil binabawasan nito ang pamamaga sa tisyu ng kalamnan. Ang mas kaunting pamamaga ay nangangahulugang hindi gaanong masakit o matigas ang pakiramdam ng iyong mga binti pagkatapos maglakad o tumayo ng matagal. At kapag bumaba ang sakit, natural na mas gumagalaw ang mga tao. Ang paggalaw na iyon ay lumilikha ng isang siklo na nagpoprotekta sa iyong lakas. Tumutulong din ang omega three na i-regulate ang protein metabolism, na paraan ng iyong katawan sa pagbuo at pagpapanatili ng muscle mass. Ito ay parang binibigyan mo ang iyong mga binti ng pang-araw-araw na tune-up mula sa loob palabas. May isa pang benepisyo na nagugulat ang mga tao. Ang salmon ay naglalaman ng high-quality protein at ang proteinang iyon ay mas madaling matunaw at masipsip kaysa sa karamihan ng karne para sa mga matatanda. Sa mas mabagal na pagtunaw o mas maliit na gana, nangangahulugan ito na mas maraming nutrients ang pumapasok sa iyong sistema kung saan sila nararapat. Dalawang serving lamang sa isang linggo ay maaaring mapabuti ang lakas ng ibabang katawan sa mga taong lampas animnapu't limang taong gulang. Hindi ito claim sa marketing, ipinakita ito sa pananaliksik na ang mga matatandang regular na kumakain ng isda ay mas mabilis maglakad, may mas magandang balansi at mas kaunting pagkahulog. May nakilala ako minsan na isang lalaki na nagngangalang Gerald, pitumpu't walong taong gulang, na naninirahan mag-isa matapos mawala ang kanyang asawa. Hindi siya mahilig magluto, ngunit nagsimula siyang bumili ng inihaw na salmon mula sa deli at idagdag ito sa kanyang mga salad. Sa loob ng ilang linggo, sinabi niya sa akin na hindi na gaanong sumasakit ang kanyang mga tuhod kapag bumangon mula sa kanyang recliner. Ganoon kabilis ang tugon ng katawan kapag binigyan mo ito ng kailangan nito. Ngayon, hindi mo kailangan ng magarbong sarsa o komplikadong recipe, inihaw, grilled, o kahit delatang salmon na may konting lemon ay sapat na. Ang susi ay consistency. Tulad ng hindi mo inaasahan na mas gaganda ang pakiramdam pagkatapos mag-ehersisyo ng isang beses, kailangan ng iyong katawan ng tuloy-tuloy na nutrisyon para protektahan ang pinakamahalaga, ang iyong kakayahang tumayo at gumalaw ng may kumpiyansa. Hindi ka gagawing mas bata ng salmon, ngunit makakatulong ito na mas mabata ang pakiramdam ng iyong mga binti at iyon, kaibigan, ay sulit na sulit.
Pangalawa, Greek yogurt at pag-aayos ng kalamnan. Alam ng karamihan na mabuti ang yogurt para sa mga buto, ngunit ang Greek yogurt, lalo na ang plain na uri, ay may lihim na mas mahalaga habang tayo ay tumatanda. Tumutulong ito sa paggaling ng iyong mga binti mula sa pang-araw-araw na pagod. Ang mga kalamnan sa iyong hita at binti ay palaging nakakaranas ng maliliit na pinsala mula sa pag-akyat ng hagdan, pagtayo sa lababo, o kahit sa pagbangon mula sa kama. Ang maliliit na pagsisikap na ito ay nagdudulot ng micro-tears at kung hindi mo bibigyan ang iyong katawan ng tamang nutrients, ang mga maliliit na sugat na ito ay hindi gagaling ng maayos, magkakasama-sama ang mga ito. Dito nagiging kapaki-pakinabang ang Greek yogurt. Ito ay puno ng leucine, isang amino acid na nagsasabi sa iyong mga kalamnan na oras na para mag-ayos, hindi mamaya, kundi ngayon na. Ang Greek yogurt ay hindi lamang nagbibigay ng mas maraming protina kaysa sa regular na yogurt. Mas mabilis din itong nasisipsip ng iyong katawan. Mahalaga ang bilis na yon. Pagkatapos ng edad na animnapu't lima, ang iyong katawan ay hindi na gaanong mabilis tumugon sa pinsala. Kaya ang pagkain ng isang bagay na mabilis makakatulong sa pag-aayos ay nagdudulot ng malaking pagbabago. At pag-usapan natin ang calcium, iniuugnay ito ng lahat sa mga buto, ngunit sumusuporta rin ito sa pag-contract ng kalamnan. Kung hindi maayos ang pag-contract ng iyong mga kalamnan, magiging mabigat ang pakiramdam ng iyong mga binti at magiging mabagal ang iyong mga hakbang. Ang Greek yogurt ay nagbibigay ng suportang iyon sa isang kutsara. Ito ay isang banayad na katulong na gumagawa ng kanyang trabaho ng tahimik, tinitiyak na hindi masyadong mapapagod o makakaramdam ng pulikat ang iyong mga binti habang naglalakad ka. Naalala ko si Helen, pitumpu't apat na taong gulang, na palaging nanginginig ang mga binti pagkatapos mamalengke. Uupo siya at sasabihin, "Para akong may gelatin ang mga binti ko." Nang magsimula siyang kumain ng maliit na mangkok ng Greek yogurt sa kanyang almusal, nagbago ang lahat. Lumakas ang kanyang balanse, hindi na niya kailangang humawak sa counter para makapagtayo ng maayos. Hindi ito himala, agham lang na binigyan ng panahon para gumana. Ngayon, huwag isipin na kailangan mo ng mga fruit-flavored na bersyon o may asukal. Ang pinakamabuti ay plain, baka may kaunting berries o mani sa ibabaw. Mas mainam, kainin ito sa loob ng tatlumpung minuto pagkatapos maglakad o gumalaw. Ang tamang timing ay ginagawa itong recovery tool, hindi lang basta merienda. Hindi ito kagilagilalas, ngunit epektibo ito. At kung minsan, ang pinakasimpleng bagay ang pinakamatagal na sumusuporta sa atin.
Kung patuloy mong pinapanood ang video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, mangyaring magkomento ng numero dalawa sa ibaba para malaman ko na nandito ka. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, inire-rekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magandang content para sa iyo. Pangatlo, beets at daloy ng dugo. May mga pagkain na tahimik na bayani, ang beets ay isa sa mga yon. Hindi mo madalas maririnig ang tungkol sa kanila sa balita o makikita sa mga trendy na magazine, ngunit pagdating sa pagpapanatili ng lakas ng iyong mga binti, lalo na pagkatapos ng edad na pitumpu, maaari silang isa sa pinakamabisang gamit sa iyong kusina. Ang lihim ay nasa kanilang matingkad na pulang kulay, hindi lang ito pampaganda. Ang kulay na iyon ay nagpapahiwatig ng presensya ng nitrates na ginagawang nitric oxide ng iyong katawan. At ang nitric oxide ay may malakas na epekto. Pinapaluwag nito ang iyong mga daluyan ng dugo na tumutulong sa mas maraming oxygen na makarating sa iyong mga kalamnan kapag kailangan ito ng husto. Kapag umaakyat ka sa bundok, tumatawid sa bangketa, o kahit tumatayo mula sa upuan, ang iyong mga binti ay humihingi ng mas maraming dugo. Hindi basta dugo, kundi oxygen-rich na dugo na nagdadala ng nutrients sa mga lugar na kailangan ito. Tinutulungan ka ng beets na tugunan ang pangangailangang yon. Ang resulta, mas kaunting pagkapagod, mas matatag na balanse, at mas malakas at matatag na mga hakbang. Sa katunayan, ilang kamakailang pag-aaral ang nagpakita na ang mga matatandang umiinom ng beetroot juice o kumakain ng lutong beets ay mas mahusay sa walking test, mas malayo ang nilalakad, mas mabilis, at mas kaunting pagkahapo ang nararamdaman pagkatapos. May kilala akong lalaki na si Thomas, pitumpu't walong taong gulang, na dati umiiwas sa mahabang lakad kasama ang kanyang mga kaibigan dahil sa mabibigat na binti. Minsan niyang sinabi sa akin, "Para akong may mga ladrilyo na nakakabit sa aking mga binti." Nang simulan ng kanyang anak na ihalo ang lutong beets sa kanyang smoothie tatlong beses sa isang linggo, sa loob ng isang buwan, nakakalakad na siya ulit tuwing gabi. Nawala ang mga ladrilyo at parang bumalik ang dating lakas ng kanyang mga binti. Alam ko na may mga taong hindi gusto ang lasa ng beets, ayos lang yon. Pero hindi mo kailangan ng marami. Roasted beets, beet juice, o kahit powdered beet supplements ay maaaring makatulong.
Ang mahalaga ay consistency, dalawang o tatlong beses sa isang linggo, at bibigyan mo ang iyong mga binti ng suportang kinakailangan nila. Hindi ka lamang kumakain para sa ngayon, nagbubuild ka ng endurance para sa bukas. At ang endurance ang magpapanatili sa iyong kakayahang gawin ang mga bagay na mahalaga sa iyo, maging ito man ay paghahardin, paglalakad kasama ang aso, o pagsasayaw sa kasal ng iyong apo. Madaling maliitin ang daloy ng dugo hanggang sa may mangyaring problema. Ngunit kung magsisimula ka ng maaga, kung bibigyan mo ang iyong sirkulasyon ng kailangan nito, bibigyan mo ang iyong sarili ng buffer. Magkakaroon ka ng lakas, katatagan, at kaunting kalayaan sa bawat hakbang. Pangwakas ng mga kaisipan. Ang pagtanda ay sumusubok hindi lamang sa ating lakas kundi pati sa ating mindset, at ang unang lugar na pinaparamdam nito ay sa ating mga binti. Isang maling hakbang, isang sandali ng kahinaan, iyon lang ang kailangan para mawala ng tiwala sa iyong sariling katawan. Ngunit ang totoo, hindi mo kailangang tanggapin ang paghina bilang default. Ang maliliit ngunit tuloy-tuloy na aksyon, tulad ng pagpili ng tamang pagkain, ay maaaring magbago ng landas na iyong tinatahak. Nakita mo ngayon na ang nutrisyon ay hindi lamang tungkol sa kinakain mo, kundi sa kung ano ang nagiging kalagayan ng iyong mga binti. Salmon para sa muscle preservation, Greek yogurt para sa repair, beets para sa daloy ng dugo. Hindi ito mamahaling superfoods o kakaibang remedyo. Ito ay simpleng, tapat na mga pagpipilian na nagsasabi sa iyong katawan, mahalaga ka pa rin sa akin. At para sa marami sa atin, iyon ay isang mensaheng hindi natin madalas ipadala. Kung napapabigatan ka, simulan mo lang sa isa. Magdagdag ng salmon sa iyong pagkain dalawang beses sa isang linggo. Uminom ng maliit na tasa ng yogurt sa umaga. Magluto ng beets tuwing linggo. Hindi lamang ito mga pagpipilian sa pagkain, mga deklarasyon ito. Sinasabi nitong, nandito pa rin ako. Gusto ko pa rin gumalaw. Karapat dapat pa rin ako sa lakas. At mas makinig ang iyong katawan kaysa sa inaakala mo. May isang kasabihan na nagsasabing, hindi tayo tumitigil sa paggalaw dahil tayo ay tumatanda. Tayo ay tumatanda dahil tumitigil tayo sa paggalaw. Ganon din sa pagkain. Hindi tayo nawawala ng kalamnan dahil lang sa paglipas ng panahon. Nawawala ito kapag tumigil tayo sa pagbibigay sa ating katawan ng mga bagay na kailangan nito para magayos. Kaya't gawing kaalyado ang pagkain. Gawin itong iyong tahimik na trainer. Gawin itong paalala na ang iyong mga binti, balanse at kalayaan ay mahalaga pa rin. Salamat sa pagsama sa amin ngayon.
Gusto naming marinig ang iyong mga saloobin. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na iyong natutunan ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong mga kaisipan, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ang mga ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka namin sa susunod na video.